For today's video, mga idol, no. Na mga idol, luman tanig tubig na ito ang kamunggay nga gidala gapon gikan sa Maramag. Gikan dito sa akong magulang, mga idol, no. Kay itanom tani diri, mga idol. Kay lami ning kamunggay, no. Katong gitanom na ako nga kamunggay dito sa dapit sa dalan, mga idol. Daghan na matay, no, kay pamanggod. Kining nagtag-init. Karon pa magtanom ron kay padulong sa ating ulan na. Sa niluman, no. Sa unya na to ni hapon ikuan. Itanom. Kay para bugnaw na ang panahon. Ilang mo nagipamutol dito, mga idol, no, kay kuan. Ta sila gibutang nga poste. So dito man ni nakatunong, ilan ang gipamutol o giibot ang punuan. Manang ako po dire gidala gahapon. Nalimtan lagi na akong humol gabi eh. Sige lang. Okay. Oh, daghan yun, mga idol, no. Kaning isa di naman maigo. Ah, karon ni ko anon. Kay mabuhi pa man niya. Okay.